Sarap naman eh. Kaso wala tayong pera eh. Dito na lang tayo. Ayun pati oh, kaso wala tayong pera eh. Nagugutom na ako. Anong gagawin natin? Nagugutom na. Ay! Hintayin na lang natin may kumain dito sa ano table, tas ha, ano na lang tayo. Hintayin natin maubos yung pagkain nila tsaka tayo kakain.
Sige. Wala pang kumakain eh.
Kaya nga, wala pa nga nakain eh.
Nagugutom na ako.
Ako rin. Ang sarap pati nung ano na yun, oh, pagkain na yun, oh, pati inasal.
Ang sarap ng manok dito.
Ano?
Mga bata, anong ginagawa niyo dito?
Wala po, naghihintay lang po namin may kakain.
Ah, tawag dito. Nagugutom ba kayo?
Opo.
Kasi kabubukas lang namin. Di bale, dahil mainit ang panahon, bibigyan ko kayo ng malamig na maiinom. Teka lang ha. Ito, palamig muna kayo mga bata. Ito.
Salamat po.
Ano nga palang pangalan mo?
Pogi.
Pogi, tapos ikaw? Yun. Sige, basta pag halimbawa may, may tutulong ako sa inyo, tutulungan ko kayo kasi nakakaawa naman kayo. Nasaan na nga pala ang mga magulang niyo?
Wala po. Hindi na po namin nakikita sila eh. Sige, pagala-gala na lang po kayo dito sa lugar niyo.
Hmm. Nakakaawa naman pala kayo, di bale? Tutulungan ko kayong mahanap ang mga magulang niyo. Pero sa ngayon, ah, dumito muna kayo. Sige, inom lang kayo dyan.